Laging nasa lansangan si Nanay Juliet sa pagtitinda nito ng mani. Bagamat tirik ang araw, hindi nito alintana ang init ng panahon.
Isu lang ti ar-aramiden mi, umay kami lang aglaklako tapno haan kami nga maboring ti balay, no agyan ka lang ti mabalbalay, maboring kami.
Araw-araw
umay kami lang iti tapno aglaklako kami lang.
Pero kung minsan, nakakaramdam ito ng pananakit ng ulo.
Wen amo, no permi init na, medyo maulaw ka ta, kas pangarigan magmagna ka. No permi init na, so, maulaw ka no na permi init na. Aginom lang ti danum, no nakabalon ka ti danum, isu lang ti
Isa lamang si Nanay Juliet sa mga pinag-iingat ngayon ng Department of Health sa mga sakit na maaring makuha ngayong tag-init. Isa na rito ang heat stroke.
Talagang sa araw, mainit. Mga dito sa atin sa Baguio, medyo mainit na, nag-24 na eh ang temperature natin. Tapos sa gabi naman, mga madaling araw, medyo malamig.
Kabilang sa mga sintomas ng heat stroke ay ang pamamanhid ng katawan, sobrang pagpapawis, lagnat na aabot sa 41 degrees Celsius at pagkahimatay.
Uncorrected dehydration. So, ma'am, kapag kasi yung tao meron ng symptoms of dehydration, the usual thing that the person should do is to drink or stay in a cold place. And yun nga, to avoid na mas lalo siyang magkaroon ng symptoms of exhaustion or a stroke. So, the reason na nagpro-progress siya is hindi na-correct yung fluid imbalance doon. So, pwedeng magkaroon ng unconsciousness and yun nga, mag-progress siya into coma or sometimes death kapag hindi yan na-correct.
Bukod sa heat stroke, nagbabala din ang DOH Cordillera sa mga sakit ngayong mainit na ang panahon, tulad ng typhoid fever, hand, foot and mouth disease, cholera at dengue. Sa tala ng PAGASA sa Baguio City, naglalaro ang temperatura mula 24 hanggang 27 degrees Celsius tuwing tanghali.
Avoid going outdoors and staying outdoors for prolonged periods of time. And then if not, if possible, if kailangan kang lumabas, wear yung mga hat that covers your entire head. Yun. And then drink lots of water, lots and lots of water. So 8 to 10 glasses or more. So ano yung maximum? Sabi naman nila, 3 liters is enough.
Naitala naman sa lungsod ang pinakamainit na temperatura noong March 3, 1988 na umabot sa 30.4 degrees Celsius. Sa ngayon, hindi pa matiyak ng PAGASA ang pagdedeklara ng pagpasok ng tag-init sa bansa dahil pa rin sa patuloy na pagbugso ng hanging amihan. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.